Magandang hapon. Sa News five Alerts, nagpahayag ng suporta ang Amerika sa Pilipinas kasunod ng pagharang ng Chinese Coast Guard sa ating mga barko sa Ayungin Shoal. Tiniyak ng U S State Department na kasangga ng Pilipinas ang Amerika bilang kaalyado sa gitna ng paulit-ulit na harassment ng China. Giit pa ng Amerika, mapanganib ang ginagawa ng China bukod sa labag din ito sa international law. Malinaw din daw na walang karapatan ng China sa Ayungin Shoal base sa twenty sixteen arbitral ruling. Bukod sa Amerika, nanindigan din ng Japan laban sa harassment at pagpapalala ng tensyon sa rehiyon. Naghain na ng diplomatic protest ang ating gobyerno laban sa China, pero ang China naninindigang pinoprotektahan lang nito ang kanilang soberanya. Isinasaayos na ang pagpapauwi sa lahat ng Pinoy seafarer na apektado ng Russian missile attack sa Odessa, Ukraine nitong Huwebes. Ayon kay O W A Administrator Arnel Ignacio, minamadali lang nila ang pagpapauwi sa mga Pinoy lalo't sira at hindi makapaglayag ang kanilang barko. Nagdulot din daw ng matinding trauma ang mga Pinoy sa insidente. Isa sa, isa sa kanila napilay ang kalawang braso habang nagtamo naman ng minor injury ang dalawa pang Pinoy. Huwebes nang tamaan ng missile ng Russia ang Liberia flag civilian vessel na magdadala sana ng iron ore sa China. Isa ang namatay sa insidente. Para sa iba pang mga balita, pumunta lang sa news five dot com dot p h, pati na rin sa News five Facebook, YouTube, TikTok at X social media pages. Ako po si Nikki De Guzman at narito naman ang mga balita sa Frontline mamaya. Dalawang lalaki huli sa aktong nagnanakaw ng kable ng kuryente sa Quezon City. Lalaki sa Quezon, patay ng masabugan ng nasirang pressure cooker. At Taylor Swift at rumored boyfriend niyang si Travis Kelce spotted kissing. Yan at iba pang mga balita at impormasyong hatid ng inyong kasangga sa pagbabalita. Frontline Pilipinas Weekend, mamayang five thirty p m.